Ano bang dapat gawin kapag ka na-damage or nabutas yung ating crankcase kagaya nito? So ito ay naging resulta ng pagtumba ng motor at uh, tumama itong, yan, nakita nyo yung tulis. At nakita nyo yan, butas talaga siya. So ang una ko naisip, kailangan na itong palitan. At nagtingin-tingin ako, ang price nito ay nasa around two thousand pesos. So medyo mahal siya. At sa ngayon ay uh, tipid-tipid muna tayo. Kaya ang gagawin natin, tatapalan natin yan gamit itong Durasteel Epoxy. Ayan. Ito naman nabili ko lang ng ano, one hundred pesos ata to. Basta ganun, mura lang. Nabaklas ko na yung mga ano niya, tornilyo. Ayan, makikita ninyo. Kailangan ko siyang alisin para malinis ko na din muna yung buong crankcase, pati yung loob. Para kapag in-applyan natin, uh, baligtaran, pati sa loob lagyan ko din. Okay? So, ang kailangan natin, ito lang. Or kahit ano, kahit anong pwedeng pang, pang ganun ninyo. <laughs> At saka ito. Alright. Okay, tanggalin ko muna to. <coughs> Ang dumi, no? Oh. Lalo na yung part na to, yung taas. Yan. Hindi siya masyadong nalilinis dahil hindi masyadong abot. Kung may mga dumi-dumi, kailangan natin linisin yung mismong butas. Pero dito naman, hindi naman siya ganun ka, no? Konti lang yan. Tapos tatapalan natin. So kapag ka-apply natin itong epoxy na to, ay pwede natin yan lihahin para maging makinis. Tapos pipinturahan na lang ulit kung sakali para hindi siya halata. Pangpintura na din naman talaga yung ganitong ano, case. Ayan, tapos nang linisin. At ngayon naman ay maghahalo tayo nitong epoxy. Para lang siyang toothpaste, no? Uh, same amount lang yung ilalagay natin. So kung gaano karami nitong yellow, ganoon din kadami din itong black. Bubutasin natin parehas. Maghalo lang tayo ng sakto, no? Yung gagamitin natin. Dahil medyo malaki yung butas, nilagyan ko muna ng tape dun sa loob para maharangan, hindi tutulo itong ano, ating mixture. Tapos ko nang lihahin at ito yung kinalabasan. Medyo okay naman at dark din yung kulay niya. So hindi na siya mahirap habulin kapag ka pininturahan. At makinis din naman siya. Not bad para sa one hundred peso na ano, no, epoxy. Next time ko na lang ito pipinturahan. Ang mahalaga sa ngayon ay hindi siya butas. Okay?